Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Uh, kamustahin ko muna yung aking mga subscribers, mga viewers, at yung mga bagong napapagawi pa lang dito sa aking channel. Sana po ay mawili kayong manood. Paki-like nyo rin itong aking vlog kung nagustuhan nyo. Paki-share para mas maraming uh, makapanood nito at uh, baka sila ay maengganyo na manood nitong aking vlog ay marami po kayong matututunan dito. Uh, shout out kay Sherwin Agbon, uh, kay Sir. Uh, na- na-requestan lang po tayo niya. Uh, uh, sana ay nanonood ka nitong aking vlog ngayon. Okay, so ngayon, meron tayong panibagong topic. Bibigyan ko kayo ng mga tips kung papaano o uh, kung bibili ng lupa ay wag munang bilhin ang lupa o wag bibili ng lupa na ang titulo ay mayroong mga ganitong nakatatak. Okay? Okay, umpisahan po natin yan. Ang unang-una, kasi tayong, ta, siyempre, pag yung ano, may mga sitwasyon o pagkakataon na mayroong mga bumibili ng lupa, uh, paano ba natin mache-check na wala namang problema ang lupa na ating bibilhin? Uh, siyempre, ang pinakaunang tinitingnan natin dyan, yung pwesto ng lupa. Kung walang nakatirik, oh, walang nakatirik doon sa lupa na yon, at yung nagbebenta sa iyo ay ini-assure na walang sino man ang magke-claim dyan. Okay, yun ang unang-una. Dapat eh, pinupunta natin <laughs> siyempre yung lupang ating bibilhin para makita natin kung merong mga illegal, illegal settlers ay baka sa atin pa mapalipat yung responsibilidad na tayo pa ang magpapaalis sa lupa. Yun ang number one. Okay. Ngayon, tungkol naman sa titulo, pag tayo ay bibili ng lupa, uh, kailangan pag nag-offer na sa atin, nakita natin yung title, Xerox copy lamang, dapat tayong pumunta sa Register of Deeds para kumuha ng certified true copy sa Register of Deeds. Kasi yung titulo, dalawa, dalawa yan eh. Isang hawak ng may-ari at isang hawak ng Register of Deeds. Ngayon, pag kumuha ka ng kopya sa Register of Deeds, lahat ng mga nakatatak sa likod ng titulo ay maitatatak ng kung sino man na mayroong claim doon sa lupa. Okay, ano-ano ba yung mga ano yan, yung mga nakatatak na mga encumbrances and liens sa mga titulo? Unang-una, pag may adverse claim, ang kinuha mong certified true copy sa R D, ibig sabihin niyan, meron nagke-claim ng iba, merong humahabol sa lupa. Uh, hindi natin alam kung tagapagmana o buyer ng lupa ay o yung mayroong uh, tawag dito, yung pinagkautangan. Yan. Itinatatak ang adverse claim dyan sa likod ng titulo. Kapag may adverse claim, wag muna natin bilhin ng lupa. Uh, tanungin natin ang seller natin, ng may-ari ng lupa, bakit may adverse claim? Okay. Pangalawa, pag merong notice of lis pendens, ibig sabihin, notice of lis pendens, ibig sabihin ay merong kaso ang lupa na nakabinbin pa sa korte. Pinaglalabanan pa ang lupang iyon. Ngayon, yung isang abogado, yung plaintiff, ay naitatak yung uh, pending, yung notice of lis pendens, which means that there is a case pending litigation in court. So, safe tayo na wag munang bilhin yan. Kasi baka yung seller na nagbebenta sa'yo matalo sa kaso, magkakaproblema ka niyan. Hahabulin pa rin yan nung kalaban niya sa kaso. Okay, notice of lis pendens yan. Number three, pag meron siyempre sanla, yung real estate mortgage contract. Real estate mortgage, maitatatak yun sa likod eh, ng titulo. Whether yung mortgagee, yung pinagsanlaan ay banks, o yung Pag-ibig, Pag-ibig Fund, yun ay nakatatak sa likod ng titulo na maaari mong makuha sa Register of Deeds. Sapagkat pag ganyan mga institusyon, isang requirement yan uh, ng borrower ng pera nila na yung lupa o yung, yung lupa uh, na may titulo, yun ay dinadala sa Register of Deeds para ipatatak yung sanlaan. So kung meron sanlaan, dapat kausapin mo muna ang seller. May sanla ho pala itong binebenta niyo eh. Ngayon, kung magkakatapatan naman kayo ng loob, sasabihin niya, eh, babayaran ko lang ito sa bangko, pagkatapos ay ibibigay ko na sa iyo yung titulo at papakancel natin yung sanla. So, mas maganda kung magbabayad siya sa bangko, hingi sa'yo ng konting down payment or kung whatever percentage ng inyong bentahan para lang maba- mabayaran yung sanla. Pero mas Mas uh, mainam na kung magbabayad siya sa bangko ng uh, yung mortgage, eh dapat eh, kasama ka para makita mo siya. Okay. So, yan yung real estate mortgage mortgage contract. Huwag munang bibil, bibilhin ng lupa kapag may, meron pang nakatatak na ganyan. Real estate mortgage. Okay. So, pag meron ding nakatatak na affidavit of loss ang title, ay ibig sabihin nawawala yung owner's copy niyan. No? Yung owner's copy, yung hawak ng uh, owner na title. Owner's duplicate copy yan eh. Uh, hindi dapat nating bilhin agad sapagkat dapat natin ma-confirm o malaman sa sa may-ari, bakit may affidavit of loss na nakatatak sa titulo ninyo. Eh, saka lang siya magtatapat eh, kasi nawawala itong title eh. O, kung gusto mong bilhin to, pwede namang ikaw na lang ang magpetisyon. Pero hindi dapat ganun sapagkat hindi ikaw ang nakawala ng titulo, so dapat yung may-ari. Meron siyang knowledge kung paano nawala ang titulo. So, as much as possible, pag nakita natin merong affidavit of loss nakatatak sa likod ng titulo, huwag muna natin bilhin yan. Hanggang hindi kayo nagkakausap na maigi ng seller mo tungkol sa pagre-replace ng pagre-replace ng ano ng uh, lost title. Okay. Ah, ito, may, meron kayong makikitang nakatatak na section four sa likod ng titulo. Ngayon, uh, usually kasi, yung section four ay arises from an extrajudicial settlement of estate with sale. Minana ng mga tagapagmana ng heirs, pero diretsong ibinenta. Makikita tal- pag yun ay nailipat na sa pangalan ng buyer, may tatak yun na section four. Ang ibig sabihin, lahat ng heirs o creditors na may right doon sa lupa, within two years ay pwedeng humabol. Yun yung section four. So kung tutuusin niya, hindi dapat maibenta ng ng may-ari ng lupa, yung, yung, yung lupa, yung mga tagapagmana, ibebenta yung lupa dahil merong two-year period para maghabol yung mga, ano, mga, ano yan, yung creditors, lahat ng merong right over the property. Okay.
Ito naman ay yung ano, susunod natin ay kapag ang titulo ng lupa ay C L O A title, dapat very, ano tayo, yung uh, very particular na dapat natin makita sa title na lagpas sampung taon na nang nai-register ang title sa seller o sa may-ari ng lupa. Sapagkat kapag hindi lampas ng sampung taon, hindi yan pinapayagan eh. Bawal pa yun eh. Uh, wala pang right na magbenta ang owner niyan. At uh, mahira, hindi ka bibigyan ng D A R clearance kapag yan ay kapag yan ay ano, yung ililipat mo na sa pangalan mo. Hindi yan uh, hindi ka bibigyan ng D A R clearance dahil wala pang ten years, ibinenta na. Okay, so titingnan natin sa titulo, pag C L O A title, it, it means an ag- agricultural land. Kung meron ng sampung taon ang nakalipas mula nang nai-register sa pangalan ng owner. Okay, importante po yan. Uh, ganun din yan sa ano, sa N H A property na bibilin mo. N H A kasi uh, beneficiary niyan ang binigyan ng lupa pero babayaran lang ng may, na, napakababang ano, halaga. Kaya halos beneficiary nga ang tawag nila eh. Ngayon, ganun din yan. Kasi pag minsan, siyempre, nagbabago naman ng buhay, umaasenso, uh, nakakabili ng lupa sa ibang lugar, iniiwanan na yung bahay na bigay ng N H A at uh, ibinebenta na nila yon. Ngayon, kung ikaw ang bibili, dapat makita mo rin na dapat yung titulo ay nakaregister sa owner more than ten years na. Pinapayagan ang paglilipat ng titulo niyan ng Register of Deeds kapag ang binentang lupa under N H A ay lampas sampung taon na. Okay, so yan. Yan po ang mga ano, mga dapat muna nating malaman bago tayo bumili ng lupa. Ah, tsaka yung may mga comments na nagpapadala sa akin na ang hawak lamang daw ay acknowledgement receipt sa bentahan ng lupa. Ang hawak lamang ay resibo. Hindi po <laughs> dapat ganun ang ating maging, uh, uh, yung ating dapat na alamin pag tayo bumibili ng lupa. Dapat pagbilihan ng lupa, ang seller at buyer pupunta sa abogado, magpapagawa ng deed of absolute sale, may kasama yung acknowledgement receipt. Pag minsan may mayroon pang kasamang special power of attorney para sa maglalakad uh, ng transfer of title. Okay, sana po yan ay uh, maliwanagan ng marami nating mga kababayan na dapat meron kayong hawak na deed of absolute sale at yung nagbebenta sa inyo ay yung mismong registered owner, kung hindi naman ay yung mga tagapagmana niya. Kasi kung hindi sila at nagpasalin-salin lang ang benta, mahirapan po kayong mailipat ang title niyan, lalo na't matagal ng panahon nagkaroon ng bentahan. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog.